Mga boss, kumusta? Pag-usapan at kilalanin naman natin sa video na ito ang import na ibabandera ng Terrafirma Dyip sa paparating na PBA Governors Cup. Yan ang inyong masasaksihan matapos mong i-like, share and subscribe para sa marami pang basketball highlights and updates na gaya nito. Kaya kung ikaw ay may kaalaman at mahusay sa basketball ay tiyak na hindi ka matatalo ng kalaban. At huwag kang lalabas ng bahay kung hindi mo pa natapos panoorin ang video na ito. Si Brandon Edwards ay isang Amerikanong propesyonal na manlalaro ng basketball na kilala sa kanyang pagiging versatile at athletic sa court. Narito ang maikling talambuhay at background niya. Siya ay ipinanganak sa Detroit, Michigan, US at nag-aral sa King High School sa Detroit at nagkolehiyo naman sa University of Texas sa Arlington, UTA. Naglaro si Edwards para sa UTA Mavericks mula 2010 hanggang 2014. Nagkaroon siya ng kahanga-hangang karera sa kolehiyo, lalo na sa kanyang senior year kung saan nag-average siya ng double-double sa puntos at rebounds.
Matapos hindi mapili sa 2014 NBA Draft, sinimulan ni Edwards ang kanyang profesional na karera sa ibang bansa. Naglaro siya para sa iba't ibang koponan sa Europa at Asia, kabilang ang mga stint sa Hungary, Finland at Japan. Ilan sa mga kilalang koponan na kanyang nilaruan ay Soproni KC, Hungary, Lapuan Korikobrat, Finland, Kyoto Hannaryz, Japan. Ngayong 2024, pumirma si Edwards sa Terrafirma Dyip bilang import player para sa Philippine Basketball Association, PBA. Ang kanyang pagdating sa koponan ay layuning palakasin ang kanilang frontcourt sa pamamagitan ng kanyang rebounding, shot blocking at scoring abilities.